Wow, ang ganda ng sunset, guys. Ayan, palubog na yung araw. Maki- makikita ko yung araw eh. Yun, sunset. Dito ako ngayon sa Bandar, guys. Ayan, dito ako ngayon sa Bandar. Yun. At ang sunset, kaya mag, mag-sunglass tayo para makita natin yung araw. Hindi tayo pipikit. Hi guys! Kumusta na kayo? Ba't may dala kayong bag? Saan uwi nyo?
Pipiknik. Pipiknik kami ng gabi.
<laughs> Ayan, may dalang ano, may party, may pa-party si Madam.
Hello guys!
Saan ang punta mo, Madam? <laughs>
Shout out sa mga kamuti!
Kamuti?
Kamuti o uting.
Uy, nagba-vlogs ako. Ayan yung busa, guys, nandun. Tapos may pa-bridge doon.
Bakit parang nandyan si Bernardo? Uy! Ari!
Ay, nandito na.
Andiyan na pala.
Okay na. Papunta na rin kami Yayasan, guys. Sunset! Yun, sunset! So, continue ito kanina, we. Mag-hi ka muna dito sa vlog, sweet.
Hi!
Hey, siya si Barbie Doll. <laughs> Barbie Doll! Na highway!
Hi!
Na?
Hello!
Punta kami Yayasan. Ano yun? Magala-gala kami, guys, kasi ayun yung sunset. Ay, uy, pag may sunglass, uy, makita ko yung sun.
Matrabaho na naman bukas.
Yun.
Ay, nakakapagod. Hanap buhay.
Trabaho na naman. Ganyan talaga ang life.
Parang nakakapagod na.
Work is... Alam mo, we.
Hindi ba?
<laughs> Huwag kang tatakbo kasi nakahil ako. Ang ganda ng sunset, we, no? Pwede natin maglakad, we?
Ha?
Tara. Wala naman tumakbo, eh. So, guys, takbo kami.
Takbo na, dali, dali, dali.
Huwag naman we. Nakahil ako.
Ah, eh, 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 abutan tayo ng
Ay, ganun.
Pag inabutan tayo.
<laughs> Ayan, lumubog na yung ano. Sun sunset. Dito tayo. Yan.
Yan na lang, malapit-lapit ang Jollibee maihi.
Yan. Oo, punta tayo doon.
Jollibee.
Mag-ice cream muna tayo. May tag ay mayroon namang vanilla doon eh.
May busog pa ako.
Dito kami sa ano?
Kabusugan ko, we.
Ha?
So, dito kami sa Bandar, guys.
Ano mo ang tiyan ko, oo.
<laughs> Dito kami sa Bandar. Ayan, ang ipit ko rin nandito. Ayan, gala-gala. Gala-gala. Nakalimutan ko. Hindi ko kasi alam na makapunta tayo doon. So, ito ay B I B D. Yan. So, medyo malikot yung kamay ko, guys, kasi naglakad kami. Yan. Likot-likot lang. Wala nang ano, wala nang buwan. Buwan? Araw.
Ang maliwanag na buwan.
<laughs> Maliwanag ang buwan. So, ikot-ikot dito, guys. Uy, maganda dyan magpa-picture. Picture tayo. Sunset! So, walking-walking kami, guys. Ayan, sunset. Sunset. Ano ba yan? Kabatuan yung tinakbuhan natin. So, dito kami, guys. Lakad sa yaya, sa ano, papuntang Yayasan. Lakad, lakad, lakad. Yayasan, guys. Ayan. Ooh, birds. Yayasan. Dito kami Yayasan, guys. Hi, Wee!
Hello.
Dito kami Yayasan. Ayan, may Jollibee doon. Galing kami doon, umupo. So, pupunta kami doon sa Guardians. May bibilhin. At saka ang daming perfume dito, guys. Perfume. Yan, mga bintang perfume. Perfume.
R P.
Ayan, may mint lato, lato. Si lato, lato.
Lato-lato.
<laughs> Lato, lato.
May music na naman. Eh, ano na naman natin to? Eh, gawing gawing cheap ming. Realme, ayaw ko yan. Gusto ko talaga Oppo. Kasi nasanayan ko na yung Oppo ba? Yes, Yayasan there, my vote. Punta ako doon sa, sa Yayasan paggabi. Ayan, sa labas to guys, sa fountain. Tapos mayroong boat. Ayan, may mga boat. Yun. Daming tao diri. Yun, may dong pa-car doon. Medyo madilim. Ayan, madilim. Yayasan paggabi. Bye! Bye! Ayan. Maganda dito guys. Pag may mga bata kayo, dalhin nyo dito sa Yayasan. Tapos mayroong fountain sa likod. So, yun. May mga toys din doon. Yun. Nandun banda may mga food. Ayun si Barbie, Wee. Si Wee Barbie. Okay na? Nandyan na? Nagkuha ko ng clip diri. Oh, ang cute oh. Nakabili ka na? Magkano?
Siyete.
Ayan. Bandar paggabi. Ganon yun guys. Lalabas na tayo? Punta muna tayo doon? Doon tayo ikot. Tingin tayo sa mga food. Nandiyan na siya? Tingnan mo muna. Okay. Gala tayo. Punta doon. Palabas doon. Pwede rin doon sa may Jollibee eh. Alam mo yung Jollibee sa labas? Doon. Doon banda. Yun guys. Dito kami. Fountain. Yun. Beautiful. Ayan, ganda ng boat. Hey! Ang cute. Uy, uy! Ay, sagasaan ka na! <laughs> Oh, sagasaan! May driver din siya. Hi! <laughs> Ayun, marami din doon, guys. Uy, mayroon din pala dito. Ang cute. Kuha natin ng shorts video. Okay. Ayun, guys. Ayan. Oh, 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 oh. Masagasaan ka na. <laughs> Ay, masagasaan.
Dito kami waho. Yan, Yayasan paggabi. Ganito ang Yayasan paggabi, guys. Parang Jerudong na rin. Oh, may Ferris wheel din doon, no? May Ferris wheel. Ang cute. Oh, may enter dito. Bomb car. Inilabas na nila yung car. Hello, boy.
Maganda kasi dito pagkagabi.
Ha?
Maganda pagkagabi dito.
Mm-mm. Di ba ang ganda ng view? Gabi pag sa Yayasan paggabi. Ayun, ang ganda. Ayun. Magbihis pa siya. Where pupunta na? Okay. Oh, mayroon pang jumping doon. <laughs> Oh, di ba? Ang daming ano diri. May mga plants. Yun. Yayasan paggabi. Oh, may mga toys din dito. Ang cute. Oh, di ba? Tumakbo na. Uy, uy. <laughs> Bye-bye. Ang cute naman. Happy ng mga babies. Try natin sumakay dyan, we. <laughs> O, di ba? Ayan, ang barko. Barko. Oh my gosh. <laughs> Tana. Walang load. Saan tayo bibili ng load? Wala. Doon kaya sa shop na yun. Ah. Try natin. Yun.
Ha? Hindi mo maintindihan anong feeling mo ngayon. Ganyan yan. Ay, ang daming gown, oh. Ay, hindi naman pala gown yan. Ah. So, dito kami yayasan. May I C card, ah? You have I C card? Ah, di sana. <laughs> Buti pa siya, umupo na lang. Dito kami sa baba. Supermarket. Yun.